Ayusin nyo panunungkit nyo dyan, ah. Badulan mo na lang para yung mga manibalang yung babagsak lang. Yang tatlo ate, oh. Yan. Wag mong, wag mong sisirain. Sige pa. Bug! <laughs> Ang daming bunga ng mangga. Sige pa. Ay, ma, um, ano, Shuni, doon banda kadarakili.
Ito, mga malaki na dito.
Malalaki na ba yan? Ay, yung sa looban, no, sobrang laki ni.
Ayun, ang malaki. Ah!
Ate, Pre, Ate Ame, yung mga damit mo, madagtaan yan, hindi na natatanggal.
Tita, ayun oh.
Ayun, ate, oh.
Ayun, ang laki, tita.
Shoni, oh, sa looban. Ayan, yan, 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 dali. Diretsuhin mo lang yan.
Hindi.
Yan, sa loob.
Ayun oh. Sige. Wait lang, wait lang. Hawakan mo to.
O, yan, sige.
Bigyan mo to.
Yan, yan, ang lalaki.
Sa gilid niya, ayun oh.
Nangingintab.
Ay, manuno ka dyan. Panununo ka paano?
Sige yan, mga manibalang na pa. Yan, baradulan mo na.
Layo naman, tita eh.
Sanga lang, ate.
Ayun, ayun, ayun.
Hindi, hindi mabuhat ni Shoni yung kawayan, oh.
Tita! Tita! Wait lang naman!
Yan, oh, dami, oh. Oh, oh.
Tita! Hindi ko na nakikita.
Hindi mapalo.
Pa, sa loob pa, malalaki. Pa, wag na yan, maliliit yan. Yung nasa loob, sobrang lalaki, oh.
Ayun sila kuya, oh, kuya Tine. Umakyat na sila.
Bunso, dito ka, bunso. Ran, ran. Nakailang plastic na ba? Ran, ran, dito ka, bunsoy.
Ang daming avocado.
Nakarami na kayong avocado?
Wala kang lakas eh. Ako nga. Ako na wala kayong lakas. May lakas ako.
Oh, yung maliliit, wag nang kunin, sayang.
Wala nang aakyatan.
Yung malalaki lang. Dito ka, baby. <laughs> Happy?
Ito pala oh. Kunin mo, kunin mo. Wait lang.
Ma, tatay na.
Dito, mabali yan.